Okay, on the way tayo sa ating garahe, guys. Mag-update sila ng ano nila. Tawag na ito, stocks per unit. Hey, be, spot check na to ninyong unit, be. Ato i-try og kuan. <laughs> Ogoy, ang leveler na ras gilid. Ay mana, bondong abon. Abi mong pliers alayon mon. <laughs> Eto guys, oh, tingnan nyo. Pliers na may laban. Ito pwede nga to magputol ng ano, daliri. <laughs> Kahit ano guys, kahit nail. Ang tawag ng ano, sa Tagalog ng lansang?
Pako.
Pako. O yan guys, kahit pako, kayang putulin na ito guys. Maganda to. Ito yung mga ginagamit namin. Ay, ito si iba, unique siya, side cutter yung ano niya design, ganyan. Pero yung iba naman, asan yung ibang style? Meron tayong ganito. Ay, ito guys, oh. Iba-iba lang yung kulay. Ito din guys, oh. Maganda to. Hindi siya side cutter pero ang titikas nito, ang ano, ang ganda iputol ng kable. Tsaka mga alambre. Ang ganda nito guys. Kaya pagka gusto nyo ring bumili ng ganito guys, maglalagay tayong link dito. So ayan guys ha. So ito din oh. Ayan guys, meron tayong flashlight. Flashlight na kahit kabilang bundok, pwede mong ilawan. <laughs> Ito yung mga gamit namin. Ayan, flashlight pag portable, moving. Meron din silang head cap or headlight na ano, na syempre pang repair natin. So ayan, ito yung mga anik-anik na nasa mga unit nila. So portable, ayan, pwede nating dukot-dukutin. Rechargeable din to guys. LiPo 4 po ang ating baterya na ito, tsaka LED. Okay, matikas na na ito. So ano pa dyan? Doon yung labeler, may vendo machine sila. Okay, ayan. So update na yan Bon ha, yung baterya ng ano, ng labeler. Harness, ayan, syempre, matic harness. Hard hat ninyo, Bon. Kompleto PPE nyo, hard hat, vest. Oh, vest, may vest sila. Safety shoes. Ayan guys, meron safety shoes. Okay. Sige, harness. Yan, spot check sa unit. Dito tayo sa kabila. Ito yung unit nila. Wala pa yung ano nila, driver. Inutusan ko pa guys. Nakalock pa yung isang unit ito. Ay, susi mo! Ayaw, mas spot check yung unit. <laughs> Ha? Ha? Ay, nawala. Naiwan daw yung susi. Aga, baka may ano dyan, ha? Ah, yati na nila. <laughs> <laughs> Spot check. Oh, baka wala yung fusion machine mo sa loob. <laughs> Ah, oh, yeah, may fusion machine siya. <laughs> Ah, okay. Ayan guys ha, ganito kami kasaya every day, di ba? Kaya syempre, may mga tough days, meron tayong mga ganun talaga yung buhay. Pero kahit papaano, masarap pagka ganito. Yan guys ha, yun yung isang unit natin oh, na si 02. Ano kata yung tagging namin? 01, 02, ayun oh, ayan, 02, 03, 04. Apat na unit to guys. Yan.
Doy, dapat dagan doy oh. Dire sa inyo.